Yung Wednesday ngayon guys, 12:30 ng tanghali. Biyahe tayo. Naisip ko lang, since maaga ako na umuwi kahapon, kasi sobrang lakas ng ulan, try natin mag ano ngayon, mag 24-hour challenge. Kaya natin yan. Let's go, let's go. Yan, so andito na tayo ulit sa may Malagasang Road. Dito tayo dito tayo unang-una lagi bumabaybay kapag kakalabas pa lang natin. May mga nagbubook dito. Minsan papunta ng Coastal, minsan Bacoor, minsan long ride pa Manila, paluwas talaga. Yan. Kaya ito yung dinadaanan natin pag umaangat tayo ng Manila. Sobrang init ngayon, 12:30 ng tanghali. Hindi normal yung init, mas mainit siya kumpara sa normal na init. Di ba? Ganun siya kainit. Para ano, cool yung biyahe kapag ganito kainit. Siyempre, una-una, malamig na tubig. Ano yan? Dapat, hindi naman dapat. Dapat meron kang cooler. Yung sa akin, ang gamit ko yung Aqua Plus. Yan. Ano siya? Effective siya para laging malamig yung tubig mo kahit ano, kahit habang buhay mong i-stock doon, malamig pa rin. <laughs> Tapos, isa pa na effective pero hindi siya ganun ginagawa ng karamihan, eh yung light colored na damit. Ayan, katulad na to, hindi ako nag-iitim kapag ka nabiyaya ko ng umaga kasi grabe init. Siguro mga 30% yung ano, yung inilamig niya kapag ka naka-light colored na damit ka. Mas light, mas malamig. Mas malamig yung white kaysa sa light blue. Eh, since ito yung uniform ni Angkas, so ito yung suot natin. Diba? Goods na yan. Kaya ngayon, kahit ganito kainit, something ang init, ano, cool na cool. Tsaka hindi ano, hindi cotton yung, ito hindi cotton. Ano siya, tawag dito? Tawag dito, air breaker. Ano tawag dito? Dry fit. Basta, pang motor talaga siya na jersey. Kaya tumatagos yung ano, hangin. Tumatagos yung hangin. Yun, ayun oh, laging traffic dito. Ewan ko bakit. Dahil ata maraming school. Siguro dahil maraming school. Kaya ganyan ka-traffic dito. Yun. Teka lang, may pumasok na booking. Long ride.
Punta tayo ngayon sa harap ng ano, Star City. Katabi lang ng CCP to. Magpaparade si ano dito, si Boss Carlos Yulo. Mag-start na siya ng parade. 2:45 na eh, alas 3 daw yung simula eh. Para makita niya. Pang 3 Buendia, Malate, 70 pesos. Generous yung mga passenger natin ngayon. 70 yung fare niya. From Buendia dito sa Sampaloc, 100 yung binigay. Parang ang babait ng mga short trip. Lagi may tip. Yung pang 4 natin nagbigay ng 60. BGC hanggang dito sa Calzada. Dito rin to sa Taguig. 100 pesos. Okay, time check, 6:30 ng gabi. Start na ulit tayo ng 24-hour challenge natin. Ano yan, 6 hours na tayo. So, ano to, quarter half. Alright, let's go. Paranaque, balik tayo ng Taguig. Nagbigay si ma'am ng 150. Pansin ko lang, mas generous yung customer ni Angkas kaysa kay Move It. Based on my personal experience. Wala lang. Grabe yung pick up ko ngayon. Dito ang drop sa LRT Baclaran. Ah, grabe yung daan dito ba? Next time, next time. Lugi, lugi.
Kuya, pwede pa ayos.
Ay, super. Hi ka muna sa vlog ko.
Ay, nagbo-vlog ko pala. <laughs> Sorry. Hello po.
Thank you, ma'am. Bye po. Binigyan tayo 70 ni ma'am, malapit lang. Very generous talaga ang mga passenger ni Angkas. Ma'am Jane po. Gusto yung shower cap, ma'am? Time check, 9 p.m. Dito tayo ngayon sa BGC.
Ma'am Sasha po? Sino shower cup, ma'am? Ma'am Nikki po? Ma'am shower cup. Okay na. Time check, 2:00 na ng madaling araw. 12, 13, 14, 14 hours na tayong nabiyahe. So far, so good. Makaka 25 plus na ata tayo na ano, booking.
Yung 600 na top up. Yung 600 na tinap up natin, 80 na lang natitira. Mga apat na biyahe na lang to. So far, so good. Ah, di pa naman tayo naantok. Kaya naman 24 hours. Kaya lang pag nag 24 hours ako, hindi na naman ako makakabiyahe mamaya ng maaga-aga. Gabi na ako makakabiyahe kasi matutulog ako eh. Tapos magigising ako niyan anong oras na. Kaya baka ano, dapat mga 7 nasa bahay na ako. Gusto ko nasa 7 nasa bahay na ako para ano, mahaba-haba yung tulog ko. Yun na nga. 3:16 na ng madaling araw. So far, so good. Dito tayo ngayon sa Tondo, mga par. Kinikilig ako. Dito tayo ngayon sa Tondo. Okay pa naman ako. Takot lang ako magpapasok sa mga ano, eskinita. Dito lang ako sa highway. Angat natin, Paps. Angat natin. Tara, tara.
Uy, sobrang saya ko, nakalabas na ako doon. Nandito na ako sa may CCP. Grabe. Ganun pala pakiramdam nun. Whew! Ah. Pahinga muna tayo. Pahinga muna tayo. Next time ko na lang maghahatid doon. Maghahatid sa Tondo. Grabe pala yung daanan dito pa. Maulitin to. Baka dito pa ako mamatay. May gulungan ako ng malalaking truck. Nakakatakot. Ayoko na. Umaga na mga paps. Yung 24-hour challenge natin, di na natapos. Hindi kinaya ng powers natin. Next time na lang siguro. 12:30 tayo ng tanghali umalis kahapon. Nandito na tayo ngayon ng 6. So, kulang ng 30 minutes para mag 18 hours. Tama ba? Yung biyahe natin yan. 18 hours. Siguro mga naka 30 na booking ako. Naubos yung 600 na top up. 600 na top up. So magkano yun? 3,000. 5,000 doon. Ah, 500 doon. 600 pala. 600. Kaya Angkas. 2,400. Ang gas ko lang ngayon is 240. So meron tayong 260. Plus siguro mga tip natin ngayon 400. 2 2 60, 2 6 60. Malas mo yung kinain. Siguro nasa 2560 din yung kinita natin ngayong araw. Nagbabawi kasi ang aga ko umuwi kahapon eh. Pero grabe yun, 18 hours. Pagka nakumpleto ko yung 8 hours na tulog yun siguro kaya yung 24-hour challenge. 18 hours na sa bahay na. Kita tayo ng 2.6. Eto na, ang daming pusa rito sa amin. Tulog na tayo mga paps. Yeah. Next time na lang ulit.